Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na isa pang Pinoy ang kasama sa mga nasawi sa wildfire sa Lahaina sa Maui Island. Kinilala itong si Rodolfo Rocutan, seventy-six years old na tubong Ilocos. Kinumpirma rin ito ng apo ng biktima na si Rhea Rocutan Venezuela sa kanyang Facebook post kasabay ng paghingi ng tulong para sa burol ng kanyang lolo. Dahil dito, apat na Pilipino na ang natukoy na kasama sa higit isang daang nasawi sa wildfire. Pagkabagot o boredom ang nagtulak sa inmate na si Michael Cataroja para tumakas sa New Bilibid Prison noong nakaraang buwan. Sa pagharap niya sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, idinetalye ni Cataroja kung paano siya nakalabas ng Bilibid nang hindi napapansin. Sa kwento ng inmate sa harap ng mga senador, sinabi nito na bago siya sumabit sa garage truck noong July seven ay tumutulong siya sa paghahakot ng basura. Sa pagdaan ng isang van ay sinamantala niya ang pagkakataon para pumesto sa ilalim ng truck kung saan siya sumabit hanggang sa makalabas ito ng N B P compound. At pagkarating nito sa C six Road ay saka siya bumaba at naglakad patungo ng Antipolo City. Nakisimpatya naman si Senator Robin Padilla nang sabihin ni Cataroja na boredom ang sanhi ng kanyang pagtakas dahil sa walang dalaw. Si Cataroja ay may kasong paglabag sa anti-fencing law at mahigit isang taon pa lang na nakapiit. Posibleng New People's Army ang nasa likod ng pamamaslang sa isang miyembro ng Barangay Intelligence Network sa liblib na Barangay Aya, bayan ng La Libertad, Negros Oriental, Lunes ng umaga, August twenty-one. Kinilala ng Negros Oriental Police Provincial Office ang biktima na si Julie B. Sanoy, isang magsasaka at residente ng Sitio Manghuya sa naturang barangay. Lumalabas sa investigasyon na sampung miyembro ng armadong grupo ang nagpunta sa bahay ni Sanoy at binaril ito ng dalawang beses sa ulo. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.